Kailan di ka? Okay.
Alright, kumusta mga AWOL TV? Another day, another spearfishing day. Kaya tara, samahan niyo ako sa panibagong aksyon at adventure ng ating pamamana. So ngayon, quick afternoon dive lang tayo. So sa spearfishing activity natin ngayon, solo dive lang ako. Kaya shallow water lang tayo na part. So dito, nag-prepare na ako ng aking gagamitin. So syempre, dala nating spear gun is yung 160 cm natin na tinatawag nating shotgun. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit sa notification bell para may updated kayo sa awesome video. At paki-follow and like and share na lang din sa mga videos natin on Facebook sa Renla Brian Invoker Ito. So syempre, starting point natin sa pamamana, hindi mawawala talaga yung practice diving natin para palagi tayong aware kung meron bang mga diferensya sa ating pangangatawan o kalusugan, lalo-lalo na pag mahihirapan tayo sa pag-equalize. So maaga pa lang, alam na natin na may problema at hindi tayo magpalalim o magda-drop sa malalim na part. So dito, around 4 meters deep lang to. So very shallow. At yun, nag-check tayo kung meron bang mga balo or needle fish kasi ito yung hahuntingin ko ngayon, pang ulam natin. Kasi ilang araw na din na palaging iga na yung kinakain natin. May sinugba at saka pinirito. So ngayon, trip ko, gusto ko makapaghigop ng matamis-tamis na sabaw at presko na isda. So dito, nag-drop tayo around 7 or 8 meters deep lang to. So dito, nag-check tayo sa palibot kung meron ba tayong maispatan ng mga malalaking isda. At sa pagtingin ko sa paligid, parang wala. Kaya nag-scratching tayo gamit yung gloves natin. In-scratch ko yun sa ating barrel. So ganito yung sound niya. So yun, sa gamit ng ganyang scratching na pamamaraan, may lumalapit na mga gutob o big eye scad. So syempre, lalapit talaga yan pag ganito yung sound ng ating scratching gamit yung gloves natin na rubberized. So dito, tinira natin at tinamaan. So pag ganito, make sure natin na yung line is away from our body to make sure na hindi tayo magkabuhol-buhol sa ilalim at iwas na rin at safety natin sa ilalim sa dagat. So dito, pagkatapos natin mag-resurface, syempre is retrieve na natin yung isda at yun, goods na goods na, may pang ano na tayo, pang sabaw nito. So sinigang yung trip natin nito pag uwi. So good size na good size para sa isang gutob. So okay na to. And let's go! So second dive na natin at dito meron tayong naispatan na mga shark mackerel or mga tinatawag naming ansuhan. So dito na part is nag-drop na kaagad ako at syempre hanap tayo ng magandang pwesto para makapagtago tayo ng mabuti kasi yung isdang to napakailap at hirap talaga tirahin pag nakita ka niyang padrop ka pa lang. So napakaganda kapag nakadapa ka na sa ilalim at saka mag-fish calling ka. So check natin yung clip kung ano yung gamit natin o ano yung mga technique natin sa paghunting ng ganitong isda. And let's go! So ganun pa rin yung ginagawa ko. So dito nagsascratching lang tayo gamit yung rubberized natin na gloves dun sa ating barrel. Kasi maganda yung tunog niya, hindi gaano malakas at para na rin isang maliliit na isda o nag-uusap ng mga maliliit na isda. So dito bumalik yung shark mackerel or ansuhan na nakita natin or naispatan natin kanina. So check natin yung clip. At yun, tinamaan kahit na malakas yung agos ng tubig sa ilalim, mahirap i-move yung spear gun natin. Buti na lang naabot yung kanyang buntot at napaka good shot. Para sa akin, aside from stone shot, ito yung pinaka the best na tama ng isda, yung natatamaan yung kanyang buntot para sa akin. Kasi pag natamaan yung buntot, mahihirapang lumangoy yung isda. Parang hindi gaano malakas yung langoy niya. So, kung ako pipiliin, yung tiyan or yung buntot, yung buntot yung pinaka the best na spot ng isda kung matatamaan mo aside from stone shot. So dito napaka good size yung ansuhan natin or shark mackerel. Kaya okay na tayo, may pangsabaw na tayo. So goods na goods. So itong shark mackerel na to, nasa mga almost 2 kilos na shark mackerel or ansuhan. At syempre hindi mawawala yung pagmimersiya.
Cleaning natin para less suffer sa isda at pag-cleaning na din para naman goods yung quality ng meat, hindi siya malangsa o madugo. At napaka good size na good size, syempre. May dalawa na tayong isda kaya pwede na tayo umuwi. Pero bago tayo umuwi, syempre nag-trap muna ako pabalik. Chinek ko kung meron pa bang babalik. Nag-fish call tayo kaso hindi na bumalik yung mga school ng mga shark mackerel na nakita natin bago natin mahuli yung malaking isda. At nung pag-resurface ko dito, may nakita ako isang napakalaking needlefish or balo. Kaso hindi natin natamaan. So okay lang yon. Pag ganyan, move on, and then hapon na, kaya gusto na nating makatikim na masarap at matamis-tamis at maasim-asim sinigang sa pag-uwi. Kaya ayun, impake na tayo. At syempre bago tayo umuwi, shoutout muna tayo. Shoutout kay Piljan Cabredela Sulamo from Lilian Leyte. Kay Ofiasa Jeffrey, shoutout sa iyo dyan, Master, at ingat din. Shoutout kay John Steve M. Doa from Baclayon, Bohol. Shoutout din kay JR, shoutout sa iyo, Master. At shoutout kay Glenn Abigabe.
Kailan di ka?
At salamat sa solid na suporta at sa walang sawang panonood.
Mo ba? Adugan na dire.
Thank you. Ito yung isda natin. So kinat ko na. At syempre may pangprito tayo na portion. At may pangsabaw tayo. Tignan mo naman yung sabaw. Parang namimituin. Sobrang sarap. At syempre yung ulo. Yun yung pinakapaborito ko. At yun, golden brown na pinirito.
Okay, Princess niya.
At yun na nga, kuba na. At salamat sa panonood. At ingat!
Ah. Ay! Mi oy! Pero Mia oy! <laughs> El Chai.